Buti mga kaibigan, yan lang ang inabot. Walang nasaktan. You know? Talaga naman.
Salamat na nga kami at hindi kami na ano.
Buti walang nasaktan tao. Pero yung manok, nasaktan yung manok eh.
Saktan, <laughs> saktan pati may-ari.
Kalog-kalog sila doon sa loob.
Gusto ipa-deliver. <laughs> Gusto ipa-deliver pa.
<laughs> Oh, di-deliver pa. Gas-gas lang pala. Kala ko eh, nayupi. Yan. Oh.
Nyo na lang sa planta. Eh kasi nga, eh kanda lahok-lahok na yun. No? Yung kumita ng pera, hindi na iniisip yung ano.
Oh. Hindi nila iniintindi yung karga.
O, di ba?
Ganun na lang mga kaibigan.
Oo nga, ganun mga kaibigan, oh.
Di ba?
<laughs>
Dapat yung iniintindi ng mga manok, yung malilitsyon yung matitira. <laughs> Out pala sa tropang Tundok, Liga 1.
Mga kaibigan, Tamang paligawan ang
Tolentino West. Magandang hapon muli mga kaibigan. Ako'y nagmamaniho. Hindi ako makahawak ng aking gadgets ngayon kaya nagmamaniho. Kumusta kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Saan man kayo sulok ng mundo. Sana lagi kayong mag-iingat. Tingining. Rescue tayo ngayon, rescue. Kasi yung isang truck, tumaob daw. Eh, palagay ko hindi na natin makikita yung pagkataob niya kasi nireker na daw sila eh. Madadatnan na lang natin sila sa highway. Kaya medyo hindi na natin makikita yun. Paghila na lang. Ang patutunguhan natin ngayon ay sa may Daang Hari. Papuntang MCX. Panoorin nyo na lang mga kaibigan. Paulo yung ano na yun ah. Iltringoso ah. Hindi malaman kung kakanan o kakaliwa. Dadaan tayo ngayon mga kaibigan ng ano, GMA. Tapos paliparan. Yan. GMA tayo, GMA. Ito sa General Mariano Alvarez.
Ito crossing ng ano, General Mariano Alvarez, GMA. Yung gawing kanan. Didiretso tayo, paliparan tayo. Puntang nagbigyan na nga, hindi na pa pumasok. Kakabuhol-buhol na nga eh. Kaya nagkakabuhol-buhol eh. Gawa ng kalsada eh. Dito yan, Governor Drive, mga kaibigan. Hindi ko nakuha ng video mga kaibigan yung pagpasok natin papuntang Paliparan sa may kantuhan galing Governor Drive. Kasi may tumawag. Itong way na to, papuntang Paliparan to. Ang tagos natin, Daan Hari.
Sa may Molino.
Sa may Molino. Papunta tayo ng MCX, mag-rescue tayo, mag-rescue. At paliparan na mga kaibigan. Kuha kayo? Kuha. Ito ang paliparan mga kaibigan. Malinis ah, walang traffic. Diretso lang to, diretso mga kaibigan hanggang Daang Hari. Galing Paliparan. Ito na yung Villar City. Yung kalsada na yan sa kanan papuntang
San Pedro yata.
Pa San Pedro. Yung kaliwa naman papuntang Aguinaldo. Kakabuhol-buhol, wala pa kasing stoplight.
Maraming people dito.
Tawarin natin yan mga kaibigan. Salitran na tayo. Uwi ng papuntang Salitran. Salawag. Yan.
Yung pangalan?
Salawag.
Akala ko Kalawang eh.
<laughs> Yan, alampas na tayo ng Salawag, ng Dasmariñas. Ano na tayo? Bacoor. Malapit na tayo sa Daang Hari.
Pwede.
Bakit? Bakit di pwede?
Baka ano.
Saan tayo lulusot?
Pwede doon tayo sa kabila. Ilalim tayo, dadaan.
Eh dyan.
Hindi nga yata pwede dito. Baka maanuan tayo, may gwardiya dun eh. Ayun o, bawal ang ano.
Bawal lang.
Ayun o, may paskel dun o.
Pwede ba dyan?
O, diretso daw.
Tayo mga kaibigan.
<coughs> Sa gabi, pwede ka dumaan dyan. Pauwi. Sa ilalim tayo.
Ilalim tayo nito mga kaibigan. Dito yan sa Molino.
Ay, mahal.
Go, Maya. Ito. Tayo mga kaibigan, kanan.
Uy! Pwede!
Wala ba nakalagay?
Wala.
Paano makakaliko dyan? Eh, nandyan.
Panginoon. Hop, wire. Wire.
May wire?
Oh, ayan.
Ano? Ano? Abutin?
Tingnan mo. Sabit?
Hagdan?
Oh, yung taas. Hop. Hop!
Salamat.
Pasaway kasi mga...
Paano pa naman kasi nakaharang?
Kala ko, ano lang. Mga kaibigan, yung tinatahak natin papuntang NCX. Tagos ng South Luzon. Andito pa tayo sa Daang Hari, sa may bandang Molino. Magre-rescue tayo, magre-rescue. Rescue tayo ng mga masira ang sasakyan. Pwede rin dito dumaan mga kaibigan kung pupunta kayo ng Alabang. Pagdating ng circle ng Daang Hari, sa dulo, may NCX. Kakaliwa lang kayo doon. Iikot lang kayo sa may circle.
Ikot. Tapos dulo, kanan. Sa kaduluhan, pa kanan.
Eh, dito lang tayo sa Daang Hari kasi magre-rescue tayo. Medyo banayad ngayon kasi walang traffic. Pero pag rush hour, traffic din dito. Libog-libog eh, kay ma-stop tayo. Tingnan natin mga kaibigan kung saan banda sila rito. Dito daw banda eh.
Stop.
Tapat ng gasolinahan. Daang Hari na to mga kaibigan. Tapos yung circle na yan, pag kumanan ka sa Pedro, pag dumiretso ka papunta roon, MCX. Pag kumaliwa ka naman, ikutin mo yung circle, Paalabang. Oh, MCX. Yan, circle. Susana Heights.
Yung gasolinahan.
Yun. Gasolinahan. Tapat daw sila eh. Paikot-ikot na tayo rito.
Wala naman dito. Ayun lang ang may gasolinahan.
Yun, wala ka nakita doon.
Wala. Wala rito, wala.
Sinagot niyo ba yung last na tawag? Ha?
Ha?
Sinagot niyo yung last na tawag?
Hindi.
Baka mamaya sabihin nun, baka palabas na sila.
Tanong natin doon sa Highway Patrol. Eh, rescue tayo.
Ayun.
Saan?
Ayun.
MCX mga kaibigan. Diretso na tayo ng Susana Heights. Eh, hindi tayo pwede mag-counterflow. Balik talaga tayo, balik. Eh, tayo sa kabila. Tayo mga kaibigan.
Diyan yung sa ilalim dapat tayo.
Hindi.
Shit.
Ha? Hindi tayo dyan. Hindi dapat tayo.
Oo nga pala dito.
Ikot-ikot na tayo mga kaibigan dito sa MCX. Tapos, kaibigan, paikot-ikot tayo.
Tapos kanan ka na.
Paikot-ikot pa tayo. Eh, dito sa Susana Heights, MCX, babalik tayo doon sa ating i-rescue. Kasi bawal tayong mag-counterflow. Kaya dito tayo paikot-ikot.
Oras na ba?
Kaya kung gusto nyong mapanood to, paikot-ikot ng Susana Heights, panoorin nyo. Paikot-ikot, tapos dadaan ng tunnel. Yan, tunnel. Oh, tunnel. Ay. Ito na tayo sa Baguio.
Uy!
Yan. Paikot-ikot na tayo. Yan. Tayo mga kaibigan. Lipad mo yan! Lagyan mo pakpak!
Patras ka. Ano?
Kaibigan.
Hindi pala eh, ano
Hindi natin malaman kung matutuloy pa tayo sa biyahe. Gawa ng
yung ano nung, yung necklace nung ano, yung necklace nung
nabalikwas tong ano.
Ah, di ba, ano yan, nagkadalawang lahok na eh.
Ayan oh. Dumi. Oh.
Sabi na sinasabi ko, yun ang pinapaliwanag ko sa kanila.
Gas-gas. Oh.
Eh, ang pinipilit nila, kailangan daw i-deliver daw ng terno.
Oh. Ah. Parang wala naman damage tong isa.
Salamin.
Ha?
Basag yung doon.
Basag?
Basag yung salamin. Pero ito hindi na, oh, ito hindi na damage na.
Ay, yun. Basag. Buti mga kaibigan, yan lang ang inabot. Walang nasaktan.
Ako nga.
Oh. Talaga naman.
Salamat na nga kami at hindi kami na ano.
Buti walang nasaktan tao. Pero yung manok, nasaktan yung manok eh.
Saktan, <laughs> saktan pati may-ari.
Kalog-kalog sila doon sa loob.
Gusto ipa-deliver. <laughs> Gusto ipa-deliver pa.
<laughs> Oh, di-deliver pa. Gas-gas lang pala. Kala ko eh, nayupi. Yan. Oh.
Hindi na lang sa planta. Eh, kasi nga, yung kanda lahok-lahok na yun, no, yung kumita ng pera, hindi na nila iniisip yung ano.
Oh. Hindi nila iniintindi yung karga.
O, di ba?
Ganun na lang mga kaibigan.
Oo nga, ganun mga kaibigan, oh.
Di ba?
<laughs>
Iniintindi nila.
Dapat yung iniintindi ng mga manok, yung malilitsyon yung matitira. <laughs>
Dapat
Eh mga kaibigan, hanggang sa muli. <laughs> Hanggang sa muli pagkikita. Bye-bye. <laughs>